So ito po, pag-usapan po natin ha. So kaninang umaga ay nagpa-press con yung pong uh, kapisanan ng social media broadcasters ng Pilipinas. O, di ba parang K B P, di ba? Unang tingin mo akala mo K B P eh. Yung pala K S M B P, o, di ba? Uh, nagpa-press con po sila kaninang umaga para po uh, ibigay yung pong mga detalye sa kasong isinampa nila laban kay Vice Ganda at kay Ion Perez. Okay, so basahin po natin yung news na lumabas dito pagkatapos po magbigay tayo ng reaksyon. So yung pong lawyer representing uh, itong uh, grupo na ito, si Attorney Leo Olarte, uh, emailed uh, to the members of the media a statement doon po sa kanilang ginawang legal action para po uh, laban po dito kala Vice Ganda, uh, in violation daw of Republic Act one oh one seven five or the Cybercrime Prevention Act of twenty twelve, both in the online and offline platforms. This case is for violation of Article two oh one of the Revised Penal Code, which provides for the prohibition of obscene exhibitions and indecency in relation to the cybercrime law. Our ultimate goal is for A B S C B N to take down the particular video on its social media accounts such as YouTube and other platforms. Ang concern ko lang dito, eh paano yan kahit nasabihin mo nang ibaba nung A B S tsaka nung mga ibang platform, yung video na yon, ay kalat na. Ang dami ng kumopya, ang dami ng nag-post. Di ba? Paano mo, paano mo aayusin pa yun? Or ang gusto lang nila matanggal yung official, yung kopya ng A B S. So Olarte said, the obscene act in question was Vice Ganda's supposed emulation of a sexual activity when he licked icing off his finger during the noontime show's July twenty-five episode. Yung act ng pagsubo ng icing is an allusion to sexual activity. We are concerned with the moral values these media personalities are presenting to their viewers and to the general public. We have to set an example to others who might be tempted to emulate such indecent shows. So, yun, um, according to Article two oh one dun sa Revised Penal Code, uh, criminal the propagation of immoral doctrines, obscene publications and exhibitions, and indecent shows. It carries the penalty of prision mayor, jail term of six to twelve years, or a fine ranging from six thousand to twelve thousand, or both, uh, imprisonment and fine, depending on the ruling of the court.
So, ayun, yun po yung unang gust-, yung unang uh, final nila. Okay, uh, pang after doon, uh, is also preparing a second criminal case against Vice and Ion for violation of the child abuse law. Okay? Dahil daw kasi merong mga bata. What they did have a psychological impact on children, especially they were in front of children. It opens the mind of children who can easily be persuaded to emulate sexual activities. Ini-introduce sila. Uh, they are gullible, madaling maimpluwensya, musmos pa ang mga yan, so hindi maganda. So yun po yung kanilang mga sinasampang kaso. Mag-react tayo. Uh, hindi, ngayon lang, ngayon lang din narinig eh, yung pong Article two oh one na sinasabi po nila. Um, ang na-curious lang ako, uh, kung illegal sa batas, yung immoral doctrines, obscene publication, paano kaya pagdating doon sa uh, Viva Max? Diba? Eh, although iyon, hindi siya live T V. Pero syempre may mga commercial siya, may mga ano siya na medyo uh, sexual in nature din. O tapos pag pinanood mo, talagang medyo ano, medyo, eh, hindi lang medyo, bold talaga pag pinanood mo doon sa app, 'di ba? Uh, illegal kaya 'yon? Kasi 'yun ang eh, slippery slope eh. Pag kapag, kapag sinimulan natin dito eh. Kasi 'yun, kumakain lang ng icing, okay? So, ito, ito yung stand ko dito. Pagdating doon sa ginawa ng M T R C B, agree ako doon. Kasi trabaho yan ng M T R C B na to make sure na yung mga shows na ganun ay uh, kumbaga mas safe panoorin ng mga bata, hindi na haluan ng puro mga uh, green o mga ma- mga malalaswa na jokes or so trabaho nila yon, okay? So uh, kung gusto nilang i-suspend yung isang show para matuto at para magkaroon ng, 'di ba, para hindi na ulitin, I think walang problema doon eh. Kaya ako wala, uh, wala akong problema doon sa ginawa ng M T R C B, lalo na ang dami na palang mga mga penalties before, ang dami ng mga ginawa before, 'di ba? So, and ayoko din ay inaatake sila dahil lang ginagawa nila yung trabaho nila. Okay? So, yun yun. Pero itong sa, sa kaso nila, nakakasuhan mo just for that, uh, parang masyado, it's too much naman. Parang sa akin masyado naman. Parang sobra na naman yung, so hindi ko lang din sure kung, kung kailangan pa ba talagang kasuhan sa korte, criminal case, para doon sa mga ginawa nila na yon. Uh, sa akin, uh, walang, walang question yung sa M T R C B, ginawa nila, okay yun, di ba? Para at least wag nang gumawa ng mga ganong mga scenes. Pero yung para kasuhan sa sa korte? Kasi ang daming ibang mas mga ano eh. So doon ako medyo nagdadalawang isip tungkol dito, okay? O, speaking of M T R C B, may lumabas na picture na nag-courtesy call itong kapisanan na ito sa opisina ni uh, Chairwoman Lala. Merong mga ilang mga fans siguro ng uh, It's Showtime or kung sino man na, na sinasabi na o parang pinag pinag-co-connect, uh, sinasabi nila, ay, si Lala Sotto ang nag-utos dyan para idemanda si Vice Ganda, ganun ganon. Eh sa akin, parang kung, kung meron kang ganong balak na uutusan mo sa ganito, eh, di, di ba, magpapa, magpapa-picture ka ba sa, sa, sa sarili mo pang opisina, sa sarili mo, di ba? Uh, kumbaga in public pa yung mga pictures na yon. Di ba magpo-post, magpo-post ba ng ganun o hahayaan ba magpicture ng ganun kung meron kang mga masamang binabalak, di ba? So, yun pong visit na yun ay uh, courtesy call lang nung grupo. Eh, siguro show of support din. Uh, talagang hindi siguro sila natuwa doon sa ginawa ni Vice Ganda. Balak nilang kasuhan. So, dumalaw, dumalaw sila. Uh, show of support to Lala Sotto and at the same time, courtesy visit. Okay? So, ano daw sila, eh, samahan ng social media broadcasters ng Pilipinas. Ako yun na, social media broadcaster ako ah. O, pero anyway, <laughs> ayun nga, yung kinokonekta ng iba, pero wala naman kasi, wala, di ba? Kung meron kang gagawin, i- ipapublic mo ba yung mga ganong pictures, di ba? Hindi naman. Pero anyway, uh, tingnan po natin. Eh, sa akin, ngayon ko lang narinig itong kaso na to, tingnan natin kung mahahanapan ng merit ng korte at ipagpatuloy ito at maging uh, tuluyang kaso. Okay? So, update ko na lang po kayo kung ano po yung mga susunod na mangyayari. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Uh, see you po sa next video. Mamaya po, E A T Daily. Bye-bye guys.